Okay.
Sa halaman.
Uy, ang layo! Uy! Uy, mataas yan, pare. Ayan o, nakita nyo guys. Ayan o. Oh, bilog yung mundo oh. Ayan o. <laughs> Tatalon si Lakbay Siargao!
Lakbay laag lang pa.
Kasama namin ang aming mga magagandang bisita guys. Hi Kat!
Hello.
Hi Team Team!
Hello.
Ayan sila guys oh. Pero ayoko na i-recommend sa kanila tumalon kasi gusto ko safety sila. Sa ibang talunan na lang siguro sila.
Sa ibang talunan.
Pero si Lakbay, eto tatalon siya ngayon.
Shit.
Lakbay, are you ready?
Ano? Of course.
Teka, patingin nga ako pagka ano yung cheese grater sa baba?
Ha?
Patingin.
Ayun o.
Teka, wait.
Dito ka, madam ka to, dyan oh. Dito, dyan, dyan.
Madam Tin.
Doon ka tumingin.
Saan?
Dito, tayo ka, tayo ka.
Dito, hindi kasi nakikita.
Akyat ka muna, Miss Tin.
Hawakan mo ko.
Te, tayo ka, tayo ka.
Oo pa.
Yan.
Saan?
Hindi, tatayo ka muna.
Oh.
Sige, tayo ka. Yan. Hindi, wag ka umakyat dito. Bababa ka dun, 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 dun. Hawak ka lang sa bato. Hawak ka lang sa bato.
Eh. Oh.
Sige.
Mm.
Tapos, ayun na nga yung cheese grater nga.
Okay, talon.
Yung malaking...
Oo nga.
Eto, dito kasi mas ano.
Yun, kailangan lang ng buwelo. Pag dito ka, buwelo pa rin.
Diyan, no, sa may...
Lagpasan mo pa rin yung...
Pwede ka naman dito.
Yan, yan. Yan, visit. Oy!
Ayan.
Oy, Lakbay!
Wala nang buwelo.
Ayaw ko dyan. Hindi ka pwede dyan. Dapat dito ka sa malayo para medyo ano, power.
Lalampasan mo nga lang halaman.
Oo nga, pwede ka naman dito.
Ano ba? Tatalon ka ba?
Ano, pwede naman.
Saan ka tatalon?
Kahit saan. Gusto mo dito?
Dapat dito ka para mataas. Para pabor sa video. Aray ko. Dito ka, ma'am. Dito ka tumingin. Oh. Pwede ka naman gumanon eh.
Ito ba?
Oo.
Sabi ka lang.
Tara ka.
Yan daw.
Ah, guys, oh.
Okay.
Lakbay Siargao!
Okay.
Ay, Lakbay Laag ko pala.
May laag lang pa.
Ha?
Ayan, tatalon siya guys. Ayan.
Shit.
Magpaalam ka na, tol.
Gagi.
<laughs> Sa video lang, hindi naman sa totoong buhay.
Alright guys, let's enjoy this adventure here.
Ano yung pagdating sa dulo, wala nang buwelo?
Hindi, pagdating sa dulo, tubig na.
Tol, lakasan mo ha, kasi kita mo naman yan sa baba ha.
Oo.
Hindi, ano yung sinasabi niyang walang buwelo?
Baka mamali ka ng ano ha, tansya ha.
Doon, yun dyan sa may halaman. Pwede kang
Kaya mo ba dyan?
Oo nga.
tumalon dyan. Kaso nga lalampasan mo yung ano.
Promise?
Oo.
Kalalampasan mo yung halaman.
Sige, okay, do it man.
Diretso na ba?
Okay, do it man. 3.
Charot na, boxing.
3. Okay, wait lang, wait lang, wait lang. Okay, go.
Dito siguro. Kaso nga lang, kalalampasan mo yung halaman.
Okay.
Ay! Ay!
Uy, ang layo!
Ay! Sarap!
Sarap. Tingnan mo, layo ng ano niya, oh. Dito lang siya, oh.
Grabe!
Oo, ano?
Tol, balik ka nga, tol, isa pa, tol. <laughs>
<laughs>
Ikaw naman.
Kaya ba?
Ha?
Kaya akyatin?
Oo naman.
Ma'am, kaya eh. Kaya pala eh. Pag dito ka lang, oh. Tol, tugkarin mo. Ay, tugkarin. <laughs> Ay, abutin mo yung ano, bato kung maabot ba dito na part.
O dito ba?
Yung black na yan.
O dito ba?
Abot, hindi. Abot? Inabot mo? Pag dito ka, tignan mo muna dito para sure-sure tayo pa. Diyan, tignan mo. Abot lang, no?
Malalim din.
Ha? Lagpas tao?
Malalim din.
Kailangan.
Tama, kailangan talaga dito. Dito talaga maganda oh, may buwelo.
Bakit?
Kasi
Para sure-sure kasi dito yung malalim eh.
maangat
Ah, may bato doon.
Oo. Pero kaya naman, abot naman ng paa, pero for safety na lang.
Anong abot ng paa?
Abot ng paa kasi yung bato eh, pero hindi na yung masakit kung sakaling tatama ka.
Abot ng paa kasi yung ano doon.
Oh.
Kasi lagpas kamay. Ano tol? Pwede kang umakyat dito? Pwede ka lang umakyat dito eh. Kaya to nilakbay akyatin eh. Akyat ka ba tol? Putik na lakbay aakyat talaga. Apakatibay nitong si Lakbay oh. Ano ma'am, kailangan nyo nang mag-decide.
Ano
Tatalon! <laughs> Parang naninigas ka na dyan. <laughs> Ay! Ay, putik ng si Lakbay.
Kailangan ko pa rin buweluhan?
Tingnan mo si Lakbay oh. Ang gaan ng katawan nitong hayop na to.
Kailangan ko pa rin buweluhan?
Buwelo talaga eh. Tol, mag-sample ka nga dito kanila ni ma'am. Kahit hindi ka nabubuelo tol.
Alin?
Dito, mag-sample. Or dito sa tinatayuan ko para makita nila.
Dito ba?
Oo.
Ayan, dyan banda. Paano yan ka lang?
Sample mo lang. Huwag na masyado doon. Diyan, diyan, diyan.
Eh di tatay, bubuelo ka mga sa sila.
Tara dyan. Tingnan mo na.
Mas safe dito, Pops eh.
Mas safe doon. Eh paano pupunta doon si ma'am?
Hindi dito, tapos nakahawak dapat dito lang.
Ay, putang ina, nandun yung mga bato.
Ha? Nandito kasi yung bato eh. Hindi, dyan lang. Kunyari lagpasan lang yan.
Dito ka na maganto.
Lagpasan lang yan.
Dito ka lang.
Oh, yan lang.
Ay! Ano?
Yun lang.
Kailangan mo.